Nananahimik ako dito. Yung nanay niya, sinisiraan ako, sabi kong ganyan. Hindi man lang niya pwedeng pagsabihan na, "Mami, manahimik ka na lang." Tapos ako yung papasamain nyo na wala naman akong ginagawa. Tapos sasabihin mo, nagkasakit yung nanay ko, nagkasakit yung tatay ko, namatay. Pinagamot mo. Ayan, tinanong ko yung ate ko. Hindi totoo yan. Ako yung nagbayad, sabi ng ate ko. O sino ngayon? Na, na, ano ka ngayon? Napakasinungaling mo. Daniel Razon, maawa ka naman. Maawa ka naman sa mga ano, mga mga kaluluwang uh, pinagsakitan ni ano ni Brad Eli. Biruin mo, ano, papasamain mo yung ano, papasamain mo yung mga ta- tao. Gagamitin mo yung pulpito. Magbabasa po tayo ng mga ano question. Bro, pa-shoutout po sa lokal ng Cubao, EDSA. Shoutout po, Brad Glenn Madrona Manalaysay. <clears throat> Uh, pag dumalo dyan, madidrain ang energy mo kay Guya. Arnel Gyuk Gutierrez. Narcissist po si Kuya Daniel. Bernard Bresip. Pa-shoutout po sa lokal ng Naic Cavite, Sis Kat Vendia. Kung katwiran at katotohanan naman ng Diyos ang, pinaglala ang pinaglalaban, hinarap na sana ni Razon ang issue kung walang katotohanan ang issue na binabato sa kanya. Sis Beth Nabo, ayan, nabasa ko na to. Kilala ko yan, Brad J R, si Brad Mike Nabong. Opo, mabuting tao po ito. Uh, pinapasama po nila. Eh, meron nga akong kilalang K N P. Mas worse ang ginawa niya kesa kay mm, Brad Mike Nabong. K N P po ito, ha. Biruin mo. K N P ka. Pagsasabayin mo yung dalawang babae. Pagsasabayin mo yung dalawang babae, K N P ka. Anong klase kang K N P? Anong klase kang ministro na nagpapakilalang ministro ng Diyos? Pinagsabay mo yung dalawang babae? Hindi lang po ano yun, hindi lang, sa bagay yung isa, hindi naman K N P pa. Yung isa, assistant K N P yata or A P, aliping pampuok. Pero anong klase kayong ano, an- anong klase kayong mga ministro ng Diyos na two-timer kayo? Tsaka hindi po pwede talaga na ang isang leader ng samahan makamagulang. Dahil meron sa Biblia, si ano, si Propetisa Jezebel, iniligaw yung isang iglesia sa Asia.
Kaya ano, kaya magana ka laretang miyasawa, magan, ma, mabuti po, mabait po yung mag-asawa na yon. Tabal, uh, hindi ko po alam ba't nangyari sa kanila yan. Dahil pala kay Abet Sibug. Opo. Kaya yung Abet Sibug na yan, number one niyang ano, kasama yan sa top ten na, lala, uh, na nakapila sa impyerno, sa dagat-dagatang apoy. Naku, yan si Abet Sibug na yan, na matakaw sa pera. Sinasabi ko na po ito na harap-harapan. Yang Abet Sibug na yan, ano, matakaw sa pera. Ang ano lang po niyan, pakinabang. Biro mo, uh, pwede ka naman magtrabaho, ba't di ka magtrabaho? Eh, wala kang nakukuha kasing magandang project. Diba engineer ka? Ewan ko lang kung lisensyado ka. Kaya yun. Uh, pangit, pangit yung nangyayari. Architect ya bro, Bautisador ne ita. N D S ya. Opo, uh, Bautisador po siya, alam ko.